Dala na ta og kuan, mga boss, mga master. Dala ta og pamahaw, no? Kay ang ato ruta na pod karon, adto ta og basakan. So dari na ta diri, tabok ta og suba. Hanapunon pod nako ni og asa ang mabaw ani kay gikan ra ba ni gibaha, mga boss, mga master. Ha, wa pa nato ni masubay og asa ang <laughs> kuan ani, mabaw. So tara, iban ta ninyo. So, dari katabok na ta, mga boss, mga master, pero basa-basa, no? Dari ta sa pikas, oh. Gikan ta didto. Gikan ta didto, no? So, og mabati ninyo, mga boss, mga master, buto-buto na ang basakan. Kay ang gamit nan pikas or kasikbit namo nga basakan is buga para magbugaw sa mga maya. Oh. So, kung nakita ninyo, mga boss, mga master, no, preparado na ang lupa para sa basakan, no? Nadaro na, or kung sa Tagalog is naararo na siya. So, ayan. Pagka ano, malakas na naman tong ulan, or siguro after 21 days mula ng pagkapunla or gikan sa pagkasabwag sa ato similya, magpapa-ano na naman tayo nito, paturtol or ipaturtol nato ni para mudugmok na ang lupa, para mapino na yung lupa nito, mga boss, mga master, no? Kung makikita niyo po yung taniman ng palay namin, malinis na po. Kunting kembot na lang. So, abangan nyo naman sa susunod na mga video yung pagtatanim namin ng palay. Kung nakikita nyo doon, yung may mga banderitas na puti, yan. Yan po yung nursery or similyahan namin. So, diri nga part, mga boss, mga master, no? Dari nagkuan ta, alsa ta aning karas kay maglampas or maglimpisa ta sa pilapil sa basakan. So, iban ta ninyo, mga boss, mga master, mag-background music ta. Tara.
Sa diri pod na part, mga boss, mga master, nagdala naman ta ganina og pamahaw nato. So diri apod mamahaw na ta. Uban nako ang akoang papa, no. So tara, mahaw ta nijo tanan. Lami gajud mamahaw sa jaon sa bukid, mga boss, mga master. Kay grabe ka presko ang palibot o grabe ka hapsay. Lami karajaw ihungit nan ato kanon sama sa ato sudan. Tara. So human na diay ta og pamahaw. Nya ihatod na pod nako ni kay ingon si Papa nga biyahe na lang daw ko. Pero naa na pod tay agi didto sa paglampas ng pilapil. Nya kani biyahe ta kay para naa pod tay kwarta gamay, no. Nya kani nalabyan nako ang ako tinanom, mga boss, mga master, no. Ka-recover na, oh. Gawas ng udlot. Buhi na, mga boss, mga master, ang ato Madre de Agua. Oh, na gawas ng iya mga udlot, mga boss, mga master. So puhon-puhon mandagko ni. Nya kaluy-an ta sa Ginoo, kwarta ta. Palit diay ta sa ato gipangandoy na mga kuan, no, hajop na pang-invest nato sa ato kinabuhi. Di man lang na para sa akoa, para pod na sa akoang bata nga nagsulig pod, no. Mao na nga kita ninyo sa ako porma, pobre lang gyud kaayo, pero daghan-daghan na tag na-invest, no. Lang ta makuan balaka na kanang kabaw, oh. Isa naman pod na siya. <clears throat> So basta magkugi lang gyud ang pobre, di gyud ta mabalaka nga di ta makakaon.
Kay sa pinobreng kinabuhi, bisag asa ka tuyok, basta naa lang kay tinanom, di gyud ka mapasmo. No, mga boss, mga master. So diri lang ta taman.